Kamatayan at pagkawasak, iyan ang dulot ng mga glide bomb ng Russia sa mga lungsod ng Ukraine at mahahalagang imprastruktura. Nakatuklas ang bansa ng paraan para gawing mga lumilipad na sandata ang kanilang malalaking lumang bomba na maaring ilunsad mula sa likod ng mga linya ng labanan. Direkta sa Ukraine, akala ni Vladimir Putin na walang sagot ang Ukraine. Nagkamali siya. Kakagawa lang ng Ukraine ng sarili nitong bersyon ng glide bomb na parang hindi mapigilang multo para sa Russia. Matindi ang tama ng mga sky sniper na ito sa mga puwersa ni Putin habang ginagantihan ng Ukraine ng apoy ang apoy. Noong Hunyo 25, iniulat ng United 24 Media na abala ang mga inhinyero ng Ukraine sa paggawa ng sariling bersyon ng glide bomb ng Russia. Pagsapit ng katapusan ng Hunyo, nagwagi na sila. Mayroon ng glide bomb system ang Ukraine na magagamit nila para gawing long-range guided munitions ang kanilang mga karaniwang aerial bomb. Para sa konteksto, ang karaniwang bomba ay tinatawag ding dumb bomb. Bagamat malakas ang mga ganitong bomba, tinatawag silang dumb dahil wala silang sariling internal guidance system. Mataas ang peligro sa paggamit nito. Kailangang paliparin ng Ukraine ang mga bomber sa ibabaw ng mga posisyon ng Russia para maihulog ang mga bombang ito na inilalagay sa panganib ang mga bomber na tamaan ng air defenses ng Russia. Kinakaharap din ng Russia ang parehong problema sa Ukraine. Kaya nga nagsimula itong gumamit ng glide bombs sa simula pa lang. Sa halip na isugal ang kanilang mga eroplano, iniilunsad nila ang mga bomba mula sa mga air base sa likod ng frontlines upang makalipad papunta sa target nang hindi naaabot ng Ukraine air defenses. Pero pag-uusapan pa natin yan mamaya sa video. Balik tayo sa bagong glide bomb ng Ukraine. Nag-aalok ang Defense Express ng eksklusibong ulat tungkol sa kung ano ang nilikha ng mga inhinyero ng bansa. Sa sarili nitong artikulo noong Hunyo 25, sinabi nito na ang bomba ay isang katumbas ng Russian cab systems na ipinagagawa ni Putin sa kanyang mga manufacturer ng maramihan. At ito ay dinisenyo ng isang kumpanyang Ukrainian na tinatawag na Medoid. Hindi pa handa ang bagong glide bomb. Sinusuri pa ito upang matiyak ang tuloy-tuloy na paggamit ng Ukraine dito. Gayunpaman, marami na tayong nalalaman tungkol dito. Salamat kay Olaf Vostrik, na isang kinatawan ng Medoid. Ang guidance at glide module para sa 500 kilong bomba ay sarili naming disenyo. Madaling ikabit ang mga pakpak, ilang minuto lang ang kailangan, at walang problema sa integrasyon. Ang mga kumpanyang Ukranyano ang responsable sa karamihan ng produksyon. Ibinunyag ni Vostrik sa Defense Express. Ang navigation module ay gawa sa loob ng bansa.
Ngunit sinusuri namin ang isang bagong sistema. Binuo ito ng isang nangungunang kumpanyang Pranses. Dinisenyo ito upang matiyak ang pinakamataas na tibay at proteksyon laban sa electronic warfare. Gayunpaman, may ilang bahagi na napipilitan kaming i-import. Mga kawili-wiling punto ito. Hindi sinubukan ng Ukraine na muling imbentuhin ang gulong sa bersyon nila ng glide bomb. Hindi naman nila kailangan gawin iyon. Kahit na mukhang simple ang disenyo ng Russia para sa iba, lalo na pagdating sa kakulangan nito sa katumpakan, hindi maikakaila na gumagana ito. Ang layunin ni Medoid ay gumawa ng isang bagay na katulad na magagamit ng Ukraine para labanan ang banta ng himpapawid mula sa Russia. At sa kaunting tulong mula sa ilang panlabas na pinagkukunan, mukhang nagawa nga nila iyon. Ibinunyag din ng Defense Express ang ilang detalye tungkol sa kakayahan ng glide bomb. Ito ay may abot na humigit kumulang 372 milya, ngunit maaari pang lumawak sa hinaharap. Ang Medoid ay gumagawa ng bersyon na papahintulutan ang Ukraine na tumama ng mga target hanggang 497 milya ang layo. At kahit ang kasalukuyang bersyon ay kayang maglakbay ng higit sa 372 milya sa tamang mga kondisyon. Ang 62 milyang taas ng pagbagsak ay magpapahintulot sa bomba na mag-glide ng humigit kumulang 62 milya bago bumagsak sa target. Alam din natin, salamat kay Vostrik, na ang glide bomb kit ng Medoid ay compatible sa mga bombang may bigat na 500 kilo na katumbas ng humigit kumulang 1,102 libra. Sa madaling salita, bawat isa sa mga kit na ito ay ginagawang halos isa tonelada ang bigat ng isang bomba. Magagamit na ito ng Ukraine, kung saan dati ay nakaimbak lang ang mga bombang iyon dahil hindi kayang isugal ng Ukraine ang mga bomber na kailangan para ihulog ang mga ito. Ngayon, maaari na nilang pakawalan ang matinding pagsabog sa mga target sa likod ng frontlines ng digmaan sa Ukraine. Nagbigay pa ng dagdag na detalye ang United, 24 na binanggit na nakuha ng Medoid ang pondo para sa pagdevelop ng kanilang glide bomb sa pamamagitan ng kampanyang inorganisa ng Foundation for Advanced Technologies. Dahil sa pondong iyon, nagawa nilang pagandahin ang disenyo ng kanilang glide bomb hanggang sa umabot sa puntong ang isang kit ay nagkakahalaga na lang ng 25,000. Malaking bagay yon. Sa maliit na bahagi lang ng gastos ng isang precision missile, kayang gawing makapangyarihang sandata ng Ukraine ang mga hindi nagagamit na dumb bombs nila na makakapinsala ng malaki sa depensa ng Russia. Ang kaalaman kung anong mga bomber ang gagamitin ng Ukraine ay dahil din sa ulat ng German media outlet na Welt. Sa isang video sa YouTube, Sinabi ng kanilang correspondent na ang eroplanong ginagamit ng mga Ukrainian para sa layuning ito ay orihinal na dinevelop sa Soviet Union. Ang Sukhoi Su-24 bomber ay isang ground attack bomber at frontline bomber. Ang mga makinang ito ay medyo epektibong nagamit ng Ukraine simula pa noong nagsimula ang digmaan. Hindi siya nagkakamali. Noong mga unang yugto ng pananakop ni Putin, ginamit ng Ukraine ang kanilang mga Su-24 para labanan ang aerial assault ng Russia. Sa Pebrero 2024, 18 sa mga eroplanong ito ang nawala sa Ukraine dahil sa air defenses ng Russia, na halos lahat ng stockpile na tinatayang nasa pagitan ng 10 at 20 na meron sila bago sumalakay si Putin. Sandali lang, parang hindi tugma ang mga numerong yan. Kung halos naubos na ng Ukraine ang lahat ng Su-24 nito, paano nila magagamit ang mga ito para maglunsad ng kanilang mga bagong glide bomb? Ang sagot ay galing sa artikulo ng Forbes na nagbunyag ng pagkawala ng 18 eroplano na nagsasabi ring nagsusumikap ang Ukraine na maibalik ang mas marami sa mga eroplanong ito. Sinabi ng dating military correspondent ng Forbes na si David Axe na may mga nakaabang pang Su-24 ang Ukraine. Ibinunyag niya iyon, isang trio ng mga manunulat para sa Aviation Photography Digest. Sina Patrick Rookes, Paul Gross at Hans Leumund ang nagbunyag noong 2015 na mas marami pang Su-24 ang Ukraine kaysa inaasahan ng kahit sino. Ayon kay Rookes, Gross at Leumans, may karagdagang 9 o 17 Su-24 sa Starokostiantyniv na halos handa ng lumipad at 30 pang bombers na nakaimbak sa medyo maayos na kondisyon. Hindi nila binilang ang dos dosenang mga sirang Su-24 airframes na nakaimbak sa mga open storage sa iba't ibang base sa Ukraine, lalo na sa aircraft boneyard sa Bila Tserkva, malapit sa Kiev. Ayon kay Axe, mas marami pala talaga ang Su-24 ng Ukraine kaysa sa tinatayang 20 na units na akala ng lahat. May 63 rito. Karamihan ay maaaring maibalik sa maayos na kondisyon ng may kaunting dagdag na trabaho. Mukhang ginagawa ng Ukraine ang mga kinakailangang gawain. Kaya ngayon ay may stockpile na ito ng Su-24 na magagamit nila para maglunsad ng kanilang bagong glide bomb. Gayunpaman, may ilang mga kondisyon sa lahat ng magagandang balitang ito para sa Ukraine. Ang una ay hindi pa ganap na handa ang bagong glide bomb ni Medoid para gamitin sa ngayon. Tulad ng nabanggit kanina, ito ay nasa testing pa. Ayon kay Osteric, kasalukuyan kaming nasa testing phase. Isinagawa ang mga paunang pagsubok mula sa isang Su-24 bomber habang lumilipad ng tuwid at nagpakita ng magagandang resulta, lalo na sa abot at paglipad ng bomba. Mayroong video ng pagsubok na ito.
na ibinahagi ng Defense Express sa kanilang Telegram channel. Ipinapakita sa 36 na segundong video ang tanawin mula sa ilalim ng isang Ukrainian Su-24 habang ito ay lumilipad sa himpapawid. Pagkalipas ng ilang segundo, isang bomba na ginamitan ng bagong kit ni Medoid ang inilabas. Mabilis na bumuka ang mga pakpak ng bomba at ito ay dumausdos pababa sa lupa. Maya-maya, nagpalit ang kuha sa unang personang pananaw mula mismo sa bomba habang bumubulusok ito pababa sa lupa. Walang ipinakitang pagsabog sa video. Ang ipinakita nito ay gumagana ang bagong kagamitan ni Medoid. Kailangan lang itong dumaan sa mas maraming pagsubok. At kahit matapos na ang mga pagsubok na iyon, may isa pang kondisyon. Kailangan pa ni Medoid ng mas maraming pera para masimulan ang malakihang produksyon ng bago nitong glide bomb. Nakarating na si Medoid sa puntong ito gamit ang sariling pondo. Ngunit kailangan na niya ngayon ng kaunting tulong mula sa sinumang makakatulong pa. Hinahanap namin ang bawat posibleng oportunidad. Ang halaga ng isang unit ay humigit kumulang 12 milyong hryvnias o mga 25,000. Ayon sa ulat ng Defense Express, kakulangan sa pondo ang pangunahing dahilan kung bakit hindi natatapos at nakakalipat sa seryeng produksyon ang proyekto. Ayon sa Medoid Design Bureau, maaaring manggaling ang pondo mula sa militar ng Ukraine, lalo na kung magtatagumpay pa ang mas marami pang pagsubok ng Medoid. Sapagkat ang glide bomb kit ay ginawa ayon sa pamantayan ng militar. Naabot ng kit ang 372 milyang saklaw dahil ito mismo ang itinakdang minimum na requirement ng Ministry of Defense ng Ukraine para sa anumang lokal na dinevelop na glide bomb. Ang kit ni Medoid ay pumapasa sa lahat ng kailangang pamantayan. Isipin ang mangyayari kapag nakuha ni Medoid ang pondo at nagsimulang maramihang produksyon ng kanyang bagong glide bomb. Bakit mahalaga yon? Sa totoo lang, mayroon namang ilang uri ng glide bombs o guided munitions ang Ukraine na pwede nitong gamitin laban sa Russia, at karamihan sa mga bomb kit na yon ay mas maganda pa kaysa sa mga kit ng Russia. Kasama sa mga halimbawa ang Joint Direct Attack Munition na gawa sa United States o JDAM at ang Armament Air Sol Modular Hammer. Kung mayroon na ang Ukraine ng mga glide bomb, hindi na nito kailangang magsag-alala sa pagdevelop ng sarili nito. Tama? Sa unang tingin, parang ganun na nga. Kunin mo na lang ang JDAM bilang halimbawa. Sabi ng United States Air Force, ang guided missile kit na ito ay may napakaliit na circular probable error o circular probable error na nasa mga 100 64 na talampakan lang. Ibig sabihin, napakatumpak nito, kaya nagagamit ito ng Ukraine para tamaan ang maliliit o tagong mga target. Maaaring ilunsad ang JDAM mula sa mababang altitude, nagkakahalaga ng humigit kumulang 22,000 at may abot na 15 milya. Compatible ito sa iba't ibang uri ng mga simpleng bomba at gumagamit ito ng kombinasyon ng Global Positioning System at isang Inertial Navigation System or Inertial Navigation System para sa pagtukoy ng target. Sa halos lahat ng aspeto maliban sa abot nito, malamang na mas mahusay ang JDAM kumpara sa bagong glide bomb ng Ukraine. Ang problema ay nauuwi sa mga imbakan o mas tama, ang kakulangan nito. Ayon sa dating military writer ng Forbes na si David Axe, hindi isiniwalat ng United States kung ilan ang JDAM na ipinadala nila sa Ukraine. Gumagawa ang United States ng maraming kit na ito, kung saan ang developer nitong Boeing ay nakagawa na ng 550,000 nito hanggang Enero 2024. Bagamat malaking bilang iyon, malinaw na paunti-unti lamang ang pagbibigay ng United States ng JDAM sa Ukraine at kaunti lang ang ibinibigay sa bawat pagkakataon. Kung bubuksan ng United States ang mga pintuan at magpapadala ng libo-libong kit sa Ukraine, malamang na matatamaan ng mga bersyon ng glide bomb na ito ang mga target ng Russia. Mas madalas, naging innovator ang Ukraine pagdating sa JDAM. Noong Pebrero, iniulat ng Euromaidan Press na ito ang unang bansa na gumamit ng JDAM kit para magpakawala ng isang libong-libong bombang pampasabog sa Russia. Pero kahit iyon ay maaaring maging isang alalahanin. Ang bagong glide bomb kit ng Ukraine ay ginawa para sa mga bombang may ganoong bigat. Karamihan sa mga JDAM ay para sa mga bombang mas magaan na naglilimita sa potensyal na lakas ng apoy ng Ukraine. Kahit mataas ang stockpile ng JDAM sa Ukraine, wala pa rin itong sapat na mga particular na kit na kailangan para sa mas mabibigat nitong cab bomb. Mayroon ding relasyon sa pagitan ng United States at Ukraine na dapat isaalang-alang dito. Noong simula ng Hulyo, pinatigil ng United States ang pagbibigay ng tulong militar sa Ukraine dahil sa pangamba na nauubos na ang kanilang sariling stockpile ng mga missile. Medyo sobra, naibalik na ang tulong na iyon. Ikalawang beses na ng Ukraine, ngayong 2025 na, kinailangan harapin ang pag-pause ng United States sa kanila. Problema iyon para sa Ukraine. Malamang si Pangulong Zelensky at ang kanyang koponan ay magtatanong kung posibleng ihinto ng United States ang pagbibigay ng tulong sa kanila. Kahit hindi mangyari iyon, gusto ng Ukraine na magkaroon ng mas maraming armas na gawa sa kanilang bansa para mapalitan ang mga maaaring mawala mula sa United States. Kaya may ilang malinaw na dahilan kung bakit mahalaga ang glide bomb ng Ukraine dito. Kapag gumagawa sa sariling bansa, nakakontrol ng Ukraine ang sarili nitong mga imbakan ng armas nang hindi kailangang mag-alala sa mga desisyong ginagawa ng ibang mga bansa.
Lalo na itong mahalaga pagdating sa JDAM dahil hindi na kailangang mag-alala ang Ukraine tungkol sa posibleng pagtigil ng tulong militar sa hinaharap. Bukod dito, ang bagong glide bomb kit ng Pilipinas ay may mas malawak na saklaw at pinapayagan ang paggamit ng mas mabibigat na dump bomb kumpara sa mga kit mula sa United States. Pagdating naman sa Hammer, mas kaunti ang kailangang alalahanin ng Ukraine tungkol sa relasyon kumpara sa Estados Unidos. Matatag ang France sa pagsuporta sa Ukraine, gayon din ang iba pang mga kaalyadong militar ng bansa. Sa sandatang iyon, magkakaroon din ang Ukraine ng glide bomb kit na compatible sa mga bombang may bigat na hanggang 2,204 na pounds. Ibig sabihin, hindi applicable dito ang limitasyon ng JDAM. Ang Armament Aerosol Modular Hammer ay ginagabayan din ng kombinasyon ng Global Positioning System at Inertial Navigation System para sa pag-target. At may ilang ilang version na may dagdag na laser guidance at infrared imaging. Dagdag pa, tumpak sila. Kahit ang pinaka-basic na version ng Hammer ay may circular probable error na humigit kumulang 32 talampakan. Ang mga may laser at infrared guidance ay bumababa pa sa ganoong sukat. Idagdag pa ang humigit kumulang 43 milya sa kombinasyon at ang resulta ay isa pang kit na hindi lang pumapantay, kundi madalas ay nalalampasan pa ang nagagawa ng mga manufacturer ng Ukraine. Pero muli, pumapasok na naman ang issue ng stockpile. Pinapataas na ng Pransya ang produksyon nila ng martilyo. Noong Mayo, iniulat ng Kiev Independent na balak ng Pransya na gumawa ng 1,200 ng mga kit na ito. At lahat ay ipapadala sa Ukraine. Impresibong bilang yan at malamang na ipagpapatuloy ng Pransya ang ganong bilis ng produksyon hanggat nagpapatuloy ang digmaan sa Ukraine. Gayunpaman, kailangan pa ng Ukraine mas marami pa. Sabi ng Kiev Post, kung kaya lang ng Ukraine, magpapakawala sila ng 100 glide bombs sa Russia bawat araw. Ang mga martilyo ng Pransya ay sapat lang para sa tatlo o apat na pagpapakawala kada araw. Kahit idagdag pa ang limitadong bilang ng JDAMs, hindi pa rin sapat ang stockpile ng mga guided bomb ng Ukraine kumpara sa tunay nilang pangangailangan. Maaaring masolusyonan ng bagong, lokal na ginawang glide bomb ang mga problemang iyon. Basta't makakuha si Medoid ng sapat na pondo para makagawa ng kanyang 25,000 kit sa malaking bilang. Kaya ang paggawa ng sarili nilang glide bombs ay maaaring makasagot sa mga problema ng Ukraine sa stockpile at control. Pero may isa pang dahilan kung bakit napakahalaga ng bagong kit ni Medoid. Pinapayagan nitong lumaban ang Ukraine ng patas gamit ang bomba na mas eksakto kaysa sa katapat nitong Ruso. Nabanggit kanina sa video ang pagbabalik sa paksa ng mga glide bomb ng Russia at kung ano ang mga ito. Ayon sa isang artikulo ng British Broadcasting Corporation noong Mayo 2000, At 24 ang glide bomb kits ay mga pakpak na maaring ikabit sa mga Russian na dumb bomb na nagbibigay daan sa mga ito na lumipad patungo sa kanilang target. Ibinunyag din nito na ang mga wing kit na ito ay mayroong simpleng satellite navigation at nagkakahalaga ang bawat isa ng humigit kumulang 20,000 hanggang 30,000 para gawin ng Russia. Ang bagong kit ng Ukraine ay pasok din sa ganoong presyo na nagpapahiwatig na maganda ang pagkakagawa ni Medoid sa paggaya sa gawa ng mga Ruso. Sabi rin ng British Broadcasting Corporation, kadalasang ikinakabit ng Russia ang mga kit na ito sa high explosive aerial bomb, 1,500 na bomba na tumitimbang ng 3,300 libra at kayang maghatid ng puwersang sumasabog na mahigit 100 beses kaysa sa isang 152 mm na artillery round. Nakakatakot na ang mga bombang iyon kahit mag-isa lang. Gamit ang glide kits, nagawa ng Russia na gawing epektibong sandata ang mga ito kahit nabigong makuha ang kalamangan sa himpapawid ng Ukraine. At grabe, talagang sinamantala ng Russia ang kalamangan nito sa glide bomb nitong mga nakaraang taon. Ayon sa Reuters, noong Enero, mahigit 51,000 glide bombs na ang ibinagsak ng Russia sa Ukraine mula nang simulan ni Putin ang pananakop. Ngunit hindi ito seryosong ginamit ng Russia hanggang huling bahagi ng 2023. Ang 51,000 ay bilang ng mga napatay sa loob ng mahigit isang taon ng digmaan. Noong panahong iyon, posibleng nagpapakawala ang Russia ng 2,400 bomba sa Ukraine buwan-buwan. At bilang resulta, winasak ng mga puwersa ni Putin ang mga lungsod ng bansa. Isa pa itong mahalagang punto. Hindi ginagamit ni Putin ang kanyang mga glide bomb para tamaan ang mga lehitimong target militar ng Ukraine. O hindi man lang palaging ganoon. Gaya ng sinabi ng Radio Free Europe. Noong Abril 2025, ilang lungsod sa Ukraine ang naging mga anino na lang ng dati nilang anyo dahil sa glide bomb strategy ng Russia. Kasama rito ang Chasiv Yar, na dating tinitirhan ng mahigit 10,000 katao bago ito pinuntirya ni Putin. Ang Toretsk, Bakhmut, Vovchansk at Mariinka ay halos naging mga ghost town na rin dahil sa walang tigil na pag-atake ng Russia gamit ang mga glide bomb. Ang natira na lang sa mga lungsod na ito ay ang mga sunog at wasak na mga gusali. Napaka-epektibo ng mga bombang ito para kay Putin, kaya't idineklara ng Center for European Policy Analysis or Center for European Policy Analysis na mga himalang sandata ng Russia ang mga ito. Itinuro ng sining ng palakasan ng Pilipinas na nagdulot ang Russia ng mas malaking pinsala gamit ang mga glide bomb kaysa sa mas advanced na mga missile dahil sa paggamit nito ng mga lumang bomba mula pa noong panahon ng Soviet at simpleng glide kit. Ang dami na pinarisan ng sapat na katumpakan ay nangangahulugan ng malaking pinsala sa Ukraine.
Gamit ang mga bagong glide bomb na gawa sa bansa, layunin ng Ukraine na paghigantihan ang Russia gamit ang sarili nitong sandata. Hindi nangangahulugang gagamitin ng Ukraine ang mga bomba para lusabin ang mga lungsod ng Russia. Hindi ito makakagawa ng malaking pinsala sa ibang rehiyon, kahit gusto nito, dahil malayo na ang naabante ng Russia sa Ukraine. Pero magagamit ng Ukraine ang mga bagong glide bomb para wasakin ang mga puwersa ng Russia sa likod ng mahaba at lumalawak na frontline. Winawasak ang mga headquarters ng Armor Command at buong unit ng mga sundalo bilang pagsagot sa ginawa ng Russia gamit ang sarili nitong mga glide bomb. Kung magagawa ito ng tama, maaari itong maging malaking ginhawa sa pressure. Sa halip na labanan ang mga sundalong pinapadala ni Putin araw-araw, maaari itong putulin sa pinagmumulan sa pamamagitan ng pambobomba sa likuran nila para sirain ang kanilang mga command post at sumusuportang unit. Nababawasan ang pressure, nagkakaroon ng mga pagkakataon para sa mga kontra-atake, at gamit ang mga bagong glide bomb nito, maaaring ipalasap ng Ukraine kay Putin ang mismong sandatang ginamit ng leader ng Russia na may matinding epekto sa kanyang pananakop. Hindi lang bumabalik ang Ukraine sa nakaraan para gawing mga nakamamatay na sandata ang mga bomb nitong naipon mula pa noong panahon ng Soviet. Gamit ang mga bagong glide kit at artificial intelligence, nag-i-innovate ito ng bagong sandata na nagbabadya ng kapahamakan sa Air Force ng Russia. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa Military Show kung gusto mo pa ng mga video tungkol sa pinakabagong sandata at inobasyon ng Ukraine.